Hoy, naglaho na naman si Loading Queen! Sigaw ni Isa habang binabaan ang volume ng earphones, sabay tungo ng kamera sa cellphone para i-record sa group chat. Uy, Class G C, bilangin nyo nga kung ilang freeze frame na si Mera ngayong araw. Tatlo? Apat? Ate, humintong ka nga, di ba pwedeng tahimik? Sabat ni Jensen, nakangisi pero sabik ding makisawsaw. Sis, hindi ta sa fault kung nasa bundok ka. Kung nasa bundok ka, bakit ka pa sumali sa STEM strand? Dapat nag-agri ka na lang, girl! Halakak naman ni Mike. O di kaya nag-major sa panghuhuli ng signal? Sumabog ang tawanan ng halos kalahati ng klase. Ilang estudyanteng naka-off-cam ang nag-emoji ng cheese, cheese, cheese sa chat. Sinabayan pa ng G I F ng spinning wheel. Sa kabilang panig ng screen, nakapako ang mukha ni Mera Lydia Salvador. Mahabang buhok, nakakupit sa harap para di tumabing sa bentilador na gawa lamang sa pinagtagpi-tagping paleta.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa tiklop na kubong dingding na nagsisilbing silid-aralan, literal na humahapay ang estudyanteng nakalaptop sa tatlong nakasalansan na kahon ng sardinas upang maabot ng manipis na ilaw ng bintanang gawa sa kapirasong yero. Sa loob ng limang segundo, nag-unfreeze ang mukha ni Mera Lydia. Biglang pumintig ang kamera, lumabas ang boses na napuputol-putol. Sir, pa- pa- pasensya na po, nag... naglag... Pero hindi na siya nakapagsalita. Kumurap ang Google Meet, sinabayan ng tuldok-tuldok na nakasulat na "Reconnecting." Umikot ang loading icon na parang nagbaliktad na orasan, at sa bawat ikot, pakiramdam ni Mera ay umiiksi ang pasensya ng buong batch. Hindi lingid sa kanya na habang naghahang siya, umaandar naman sa background ang recording ni Isa. Maya-maya'y magiging viral ito sa batch page. Remote Learning Blooper, Mountain Girls Wi-Fi versus STEM. Balik sa kabundukan ng Barangay Lumot sa Nueva Vizcaya, nang matapos ang klase at nawalan na ng kuryente, binalikan ni Mera ang script niya sa whiteboard. Kinopya niya mismo ang buong leksyon habang nagre-reconnect. Hingal sa pagre-relay ng impormasyon si Mama Rosing, senior hilot sa barangay, habang nag-iipon ng tuyong kahoy panggatong. Anak, kaya mo ba yung kurso mo kung ganyan lagi ang signal mo? Tama na yan po, Ma. Pilit siyang ngumiti. Malapit nang matapos ang quarter. Isang exam na lang. Pero sa likod ng ngiting iyon, kasing haba ng kalansang ng bundok ang pangambang baka magbagsak siya. Hindi dahil bobo, kundi dahil palaging nauudlot ang boses niya sa klase. Parang pinapalya ng paghinga ang baga ng pangarap.
Hindi lingid sa karamihan, si Mera ang consistent top-notcher ng probinsya noong grade ten. Kinuha ng scholarship ng eksklusibong kolehiyo sa Maynila para sa senior high STEM track. Pero nang dumating ang pandemya, kailangan niyang umuwi sa lumang kubo. Walang choice kundi kumuha ng online class gamit ang lumang smartphone na iginawaran lang siya ng eskwelahan. Para may data, umaakyat siya sa tuktok ng burol, ipinatong sa sirang-sirang lata, sinisindihan ng kandilang inalay sa patron ng barangay para di mawala ang signal ng milagro. Sa umaga, nag-aani sila ng kamote. Sa dapit hapon, pinipila si Mera sa poso para makaligo bago mag six p m synchronous session. Tuwing Lunes, sinasabi ng advisor, "STEM twelve A, ready for differential equations," at siguradong may sisigaw ng, "Sir, si Mera loading!" Tatawa ang ilan, mag-unmute para mag-echo, "Loading, loading, loading!" Pero walang nakakaalam, tuwing nagfe-freeze ang mukha niya, kinokopya niyang ng buo ang P D F slides gamit ang manual screenshot ng power button at volume down. Tapos sa hating gabi, naghihiram ng kuryente kay Kapitan para i-print sa dot matrix sa barangay hall. Sagot niya yun sa sarili. Kung di makasabay real-time, babawi siya sa self-study. Isang linggo bago ang National STEM Aptitude Exam, nag-announce ang principal. Ito na ang magiging batayan ng final ranking. Makikita rito kung sino ang tatanggap ng Presidential Scholarship sa university. Umungong ang gasi. Kapareho ding araw na nagpakulo si Isa ng panibagong prank. Game! Kung sinong makakatalo kay Mountain Girl, treat sa unlimited Samyap Goop. Mas lalong halakhak ang tropa. Sa disoras ng gabi, tinacharge ni Mera ang lumang phone gamit ang improvised na solar power bank. Dumampot siya ng Crayola. Isinulat sa pirasong karton, "Kapag takot kang madisconnect, dikdikin mo ang pagsusumikap mo." Idinikit niya sa tabi ng screen na cha-charge. Pinatakbo niya ang sariling routine. P D F notes sa lansan ng lumang spiral at litra na inuming tubig para hindi antukin. Sa harap ng bukas na bintana, naririnig niya ang kuliglig. Tila naglo-loading din ang sigaw ng kabundukan. Pero hindi siya napatingag. Sa isipan, paulit-ulit niya inaalala ang pangunguti ni na Isa sa chat. "Wi-Fi is life. If you can't connect, you can't compete." Dinikdik niya yon sa utak, gawing gasolina sa gabing binibilang niya ang indefinite integral na kahaba ng highway. Araw ng exam. Requirement, mag-zoom, bukas ang camera, dapat may secondary device na naka-record di makapandaya.
Gigisingan ng alas kwatro si Mera, lakad agad sa tuktok ng bundok, dalang monoblock, old phone, power bank, galon ng tubig, nakihiram pa kay Kap ng old pocket wifi, kinabit sa kawayan, dumikit ang aluminum foil na parang antena. five, four, three, two, pumasok siya sa Zoom, nagulat ang proctor. Likod ni Mera ay tanaw ang dagat ng ulap, may sumisilip pang agila. Stable ba connection mo, Miss Salvador? Sa awa po ng Diyos, kaya po to. Sa isa naman, kumpleto rig, fiber internet, dual monitor, aircon, coffee tumbler.
Ilang segundo bago mag-start, nag-chat si Yisa privately. "Need screenshot? Baka mawala ka agad." Sinagot ni Mara ng thumbs up emoji. "Good luck." May dagdag na smiley face, pero sa likod ay may halakhak. Exam begins. Multiple choice sa physics, calculus, chem, research. Intense. Sa thirty-minute mark, lag. Nag-freeze ulit si Mara. Red bar, low connection. Reconnecting. Kumabog ang dibdib niya. Pinikit niya ang mata. Hinilot ang takot. Tinanggal niya ang pocket wifi sa poste, tinakitop sa kamay, itinapat sa hangin. Parang ninonobena. Reconnect successful. Timer now at twenty-five minutes. Humugot siya. Nilukooban ng adrenaline. Sinagot ng walang patid ang eighty items. Huling limang minuto, biglang bumuhos ang makapal na ulap. Pumikit ang mundo. Nagsimulang lumakas ang signal, but ironically, sa ingay ng kulog. Parang sinabihan siyang, "Tawid mo na, iha." Sa mismong zero point three zero segundo, sinubmit niya ang test. Kachik. Uploading responses. Completed. Sumambulat ang hininga ni Mara. Palag out. Sabay pikit. Iyak. Kahit anong resulta, pinalo ko ang takot. Isang linggo. Antay ng resulta. Sa group chat, "Guys, bukas eight A M i-release." May emoji ng nerbiyos at ghosting. Si Mara, nakaupo pa rin sa kubo. Naniniyebe ang palad sa pagre-reload ng L M S. eight oh one A M. System crash. Chat floods. eight oh five. Scores uploaded. Sigawan. Naglabas ng screenshot ni Yisa. eighty-nine one hundred. Yay! Di man valedictorian. Pasok sa top bracket. May limang likes agad. Sumunod si Jansen, ninety-one one hundred. Sumunod si Mike, eighty-five one hundred. "Nasa na si Loading Queen?" Hirit ni Yisa. Tahimik si Mara. Dinadahan-dahan iscroll. Sa leaderboard, may nakabold. one. Mara Lydia Salvador, ninety-eight one hundred. Nanlabo ang mata niya, napatalon, nabitawan ang phone, diretsong bagsak sa lupa.
Hinabol ng palad, nasalo. Humihikbi, tumatakbo pababa ng bundok. Sa G C, sumigaw si admin. "Congrats to our scholarship awardee, Miss Mara El Salvador." Biglang sumabog ang sparkles at party popper. Yisa, dead silent. Jansen, "Wait, what? Mike, paano nangyari yun?" Seen by forty-five. Walang maghahaha-react. Isang minuto, dalawang minuto, ghost town. Tumawag ang advisor via Messenger, si Ma'am Jessica, halatang umiiyak. "Anak, you're top not just in class, but entire region. Qualified ka sa varsity scholar sa main campus. Pwede kang pumili ng major sa B S Physics or Pure Math." Bumalik sa G C, si Yisa nag-type. "Wow, congrats Mara, you deserve it." Pero alam ni Mara na may kasamang tulo ng hiya sa bawat letra. Sumunod si Mike, "Teach us your ways." Sumunod si Johnson, "Sorry sa mga biro dati." Parang domino effect, puro G I F na clapping and heart reacts. Pero pinakanaantig si Mara nang nag-chat privately si Yisa. "Pwede bang mag-Zoom tayo? Gusto kong matuto kung paano ka nag-review." Tumutulo pa luha ni Mara pero nag-reply, "Sige, basta stable ang wifi mo ha." Smiley face, wink. Aryong nag-recognition. Mask dumask sa campus, unang lakad ni Mara sa Maynila matapos ang dalawang taon. Suot ang borrowing barong Tagalog ng tatay niya, naka-ponytail, may kalimot ng alikabok sa sapatos. Sa auditorium, nagpupumiglas na ang nerve, di pa uso ang aircon sa bundok kaya nalilimangin siya. Pinatayo ang top five, nilakbang ni Yisa ang entablado bilang rank five, nakangiti pero parang may nakalagay na salitang humbled sa noo. Si Mara ang huli, rank one. Commander ng university ang nag-abot ng medal, may laking tsapa na singbigat ng dalawang lata ng sardinas, naniningitit ang mata niya sa liwanag ng spotlight. Sumilip siya sa audience, nakaupo sa pinakalikod si Mama Rosing, naka-long sleeves at sneaker, may hawak na lumang phone nakatuon sa stage. Tumangod man ang Mara. "Ma, ito yung sagot sa pangarap na di naglo-load dati." Pagbaba niya ng entablado, sinalubong siya ng media team ng paaralan. "Ma'am Mara, quick interview. Totoo bang nakadata ka lang sa tuktok ng bundok habang nag-exam?" Ngumiti si Mara gamit ang boses na di na pinuputol ng lag. "Opo, pero hindi hadlang ang signal kung malakas ang determinasyon." Sa gilid, lumapit si Yisa. Nakabitaw na ang ilang maskara. "Sorry Mara, naiintindihan ko na ngayon. Ang hina pala ng signal ng puso namin kumpara sa'yo." Tinapik ni Mara ang braso niya. "Okay na yon, di tayo magkakalaban. Classmates tayo. Kahit saan man galing ang signal, equal pa rin pagdating sa exam."
Equal. Tumatak sa isip ni Isa. "Pwede bang mag-review buddy tayo sa entrance exam ng U P" Tanong niya, halos mag-inhale ng hiya. Tumawa si Mara. "Sure, pero wifi mo ha?" Sagot ni Isa. "Pwede tayo sa bahay gigil." At pareho silang natawa. Hindi biro ng panglalait, biro ng bagong alay. Sa gabi, bumalik si Mara sa kubo. Bitbit ang medalya, kamay-kamay niya si Mama Rosing. Nag-video call sila kay Sir Advisor. Pinakitang liwanag ng lampira at medalya na kinikinang na parang bagong bituin sa madilim na silid. "Ma, hindi na mahalagang mabilis ang wifi natin kasi mabilis na ang pag-angat natin." Kinabukasan, humakbang si Mara papuntang poso. Dala ang baradong wifi stick. Di na niya kailangan masyado, pero bibitiwan niyang bangon sa salita. "Isang araw, gigising na ang barangay na to na mayroon ng sariling internet tower." At habang umiigib siya ng tubig, kinakausap na niya sa isip ang mundo. Kahit sa mabagal na loading, may exam na pinatunayan na hindi lahat ng signal ay nakikita. Minsan, pinakamalakas yung koneksyon ng puso sa pangarap.